Di po minamasama ng mga sundalo ang pagbigay ng Pangulong Duterte sa Kadamay ng mga pabahay na para sana sa kanila. Sabay pangakong ipapagawa na lamang sila ng mas malaki at mas magandang pabahay. Pero ang National Housing Authority nagbabala na may malaking balakid sa gustong mangyari ng Pangulo. Narito unang balita ni Chino Gaston.
29 na taon ng sundalo ang asawa ni Rodaline. Pero nangungupahan pa rin sila sa isang apartment sa Quezon City. Hindi talaga nag-apply ng housing ang asawang technical sergeant sa Philippine Army. Bukod daw sa malayo ang housing projects para sa militar, wala rin daw pagkakakitaan doon.
Ang layo din po. Saka wala po kaming source of income doon.
Hindi naman daw nila minamasama ang ginawang pag-okupa ng mga miyembro ng Kalipunan ng Damayang Mahihirap o Kadamay sa halos 600 housing units sa Pandi, Bulacan na para sa mga sundalo.
Hindi naman po sa iba napunta, sa mahihirap din. Kaya okay lang po sa amin kasi kami naman po may sweldo ng ano. Ang nakakasama lang po ng loob kung sa yung meron ng kabuhayan, doon ibibigay.
Para sa AFP, hindi na ito issue na pag-ugatan pa ng sama ng loob ng mga sundalo. Sa kabuuan, higit 33,000 housing units ang nakalaan sa mga sundalo sa buong bansa.
Kasi yung ibibigay po sanang espasyo na 22 square meters ay hindi po enough sa isang growing family. So yung quality of life na apektuhan. Kaya ang kahilingan ng ating kasundaluhan ay willing silang magbayad ng karagdagang halaga basta mapagbigyan lang yung isang mas malaking espasyo na
Pero sabi ng National Housing Authority o NHA, may malaking legal na balakid ang ginawa ng Pangulo, ang General Appropriations Act o ang taunang pambansang budget na isinasabatas ng Kongreso.
Very specific yung target beneficiaries na AFP, PNP. And then all of a sudden, you are reallocating or realigning to other beneficiaries outside the targeted group.
Ang mga mambabatas nagbabala rin. Baka raw maging safe haven ng New People's Army o NPA ang pabahay na inukupa. Ayon sa kritiko ng Pangulo na si Senator Sonny Trillanes. Anarchy naman ito ayon kay Senator Gordon. Pero sabi ng Pangulo,
Sabi ko, ito ibigay ko. Huwag na ninyong ulitin. Nandyan na eh. Para yan sa mga sundalo. Ibigay na lang natin sa kanila.
Okay.
Total, kung i-evict mo yan, what do you suppose that I will do? I will have to use force. Then, between anarchy at magbigay ka na lang, ano, anarchy? Hanggang dyan lang yan sa Bulacan, anarchy.
Para sa Unang Balita, Chino Gaston reporting.